Nagpatuloy ng pagsasalita si Jesus. Sinabi pa rin ni Jesus, ang paghahari ng Diyos ay maitutulad sa isang naghahasik ng binhi sa kanyang bukid. Pagkatapos niyon, magpapatuloy siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Tutubo at lalago ang binhi ng hindi niya namamalayan. Kung paano ito? Ang lupa siyang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna, saka uhay, na pagkatapos ay mahihitik sa mga bunga. Pagkahinog ng mga butil, agad itong ipagagapas, sapagkat dapat nang anihin. Maraming tao gumawa ng isang buwan, 2 buwan, 3 buwan, 2 taon, 3 taon. Kuweka! Puro na lang eka mabuting ginawa ko, hindi na ako eka nag-ani. Eh lahat naman eka ng ginawa ko ng mabuti, ginanti sa akin ay masama. Eh kung totoo ba sa puso mo yan, eh de dapat hindi mo sinabi yun. Kundi alalahanin mo ang isang maghasik. Pagtanim niya sa isang buto, iiwanan niya na. At tutungo na siya kung ano yung gusto niyang gawin. Sa tahanan niya, maglinis siya, maglaba siya. Sa trabaho, gumawa siya kung ano-anong gusto niya. At pag dinalaw niya muli itong buto niyang tinanim, aba, nagsuhol na, nag-usbong na, nagsanga na, namunga pa. At pagkatapos ay papapagapas niya na lamang. Susun-susun na ang huay niya, yung uhay baga ng palay. At pagkatapos ay isasako niya na. Nakita ba niya kung paano tumubo yon? Nakita ba niya kung paano nagbunga yon? Doon ba siya nakabantay? Hindi na ba siya umaalis doon? At kung binantayan man niya, ito kaya ay nakita niya ang kaparaanan ng Ama? Mga mahal, kung ang gagawin niyong mabuti, babantayan niyo na lamang ang ganti sa inyo. At hindi niyo pababayaan ang Amang gumanti sa inyo. At hihintayin niyo ang mabuti at patuloy na gagawin niyo, mapapagal nga kayo.
Magbibilang nga kayo, magsusuri nga kayo. Subalit, kung katulad ng ama, ang paghahasik niya sa mga anak niya, hindi siya nanunumbat, hindi siya nagbibilang, hindi siya nangungwenta, patuloy niyang binibigay ang mabuting binhi niya kung kanino tumubo, kung sino ang gumawa, nakikita niya, nababatid niya, walang kamalayan ng bawat isa. Nag-aani sila. Sapagkat siya ng Ama, hindi pagdakakaraka-raka ngayon na makita mong ginawa niya. Kung di mo makikita at madadama sa buhay mo, hindi mo alam na habang gumagawa ka, ikaw na anak niyang gumagawa, may binibigay siya. Subalit kung nga nakikita mo yung ganti ng kapwa mo, hindi mo nga yun mararamdaman. Samantalang ang Ama na nagmamahal sa'yo, habang binibigay mo yung pagmamahal sa kapwa mo, dapat naramdaman mo mahal ka rin niya. Habang ikaw ay pinamamahagi niya sa kapwa mo, dapat nakikita mo rin yung mabiyayang binibigay niya sa'yo, hindi doon sa mga nawawala sa'yo. Habang binibigay mo pagpapalakas ng kapwa mo, para sila'y magsisiglang pananalig, kung masaya ang puso mong nagbabahagi, pinatitibay ka ng Ama. Kaya hindi mo namamalayan, nagsisibunga ang mabuting ginawa mo sa hindi mo binilang, sa hindi mo kukwentahin, sa hindi mo inaasahan, higit pala ang sa'yo'y daratal. Mga mahal, kay buti ng Ama, napakabuti niya. Kung lahat lang ng tumutupad ay totoo, kung lahat lang ng gagawa ay marapat sa kanilang ginagampanan, walang taong maghihimutok, magpuputok ang butsi, magagalit sa kapwa, maghihinanakit, magdaramdam, kundi lahat maaliwalas ang pakiramdam. Mga mahal, sumainyo ang kapayapaan, pagharian kayo, sapagkat hindi ngayon at tinanim mo, ngayon din ang bunga tao. Ang bunga ay may panapanahon, sapagkat ang binhi ay may panahon din kung ano ang pagbunga at kung kailan aanihin. Ang tao'y isa man ang pinagmulan, subalit nagkaiba-iba ng lahi. Kaya't kung ang lahing yaon ay mahirap na buto, hintayin mo na ang butong mahirap na yon ay mapabuti. Mga mahal, sumainyo ang kapayapaan, pagharian kayo. Alalaumbaga, wala namang mapapabuti kapag ang isang masamay nakisama sa mabuti at ang layunin niya ay magpakabuti. Subalit, ang isang masamang sumama sa mabuti at gusto'y akayin pa sa masama ang sinamahan, Hindi nila kilala kapwa ang Ama. Kaya dapat, mga mahal, kung may dumating na masama, ikaw na inabutang mabuti, huwag kang patatangay. Kundi ang dumating na masama, siyang maakay mo na magpakabuti. Mahal na mahal ko kayo. Sumainyo ang kapayapaan, pagharian kayo. Nekkaramenianam, nekkaramenianam, nekkaramenianam. Buhay po ba ang Diyos? Mayroon po bang hindi naririnig ang Diyos? Sabi nga po'y maliwanag, binulong mo sa hangin, narinig ko rin. Sinabi mo sa dilim, narinig sa liwanag. O, ibig sabihin, walang malilihim. Kaya, ihayag ang damdamin. Buhay ba ang Ama? Buhay ba ang Ama? Para magkamabutihan, makipagtotohanan ng bawat isa. Para walang hidwaan, magtapatan. Sapagkat ang mabuting samahan, daan ng paglalimat mabutihan. Magandang umaga po. May tanong ba kayo? Wala kayong itatanong. Magtanong kayo sa Ama. Buhay po ba ang Diyos? Buhay po ba ang Diyos? Ala, iniipit na. Alam niyo po, kahit napabulong ka na lang, basta mabuti sinasabi mo, huwag mong tugutan. Ngunit, kahit na ang boses mo'y napakaganda at napakalakas, kung masama sasabihin mo, ba, ipitin mo na lang. Tama po ba? Sapagkat yan ang pawang katotohanan. Hindi ang malakas na boses lamang ang magagamit. Hindi ang magandang tinig lamang ang pwedeng gamitin. Kahit ang bumubulong, kahit ang sintunado, pwedeng gamitin. Huwag ka lamang pagagamit sa hindi mabuti. Buhay ba ang Ama? Mga mahal, sumainyo ang kapayapaan. Sapagkat kapag ikaw na mabuti, nagpagamit sa hindi mabuti, ay pares na kayo na hindi mabuti. Subalit, ikaw na masama, nagpagamit ka sa mabuti at nagamit ka ng mabuti, nagpakabuti kayo. Aba, maganda kahinatnan. Tandaan ninyo yan, mga minamahal. Kaya, si Conching, hindi kayo tuturuan, hindi kayo aaralan, hindi kayo kailanman maililigtas. Subalit, ang sa inyo ay nangusap at nakarinig kayo ng magandang pangungusap na pinagmulan, siyang sa inyo'y magliligtas. Sumainyong kapayapaan, pagharian kayong lubos.
Happy anniversary po sa mga may anibersaryo. Naway patuloy na lumalim ang inyong pagmamahalan. Patuloy na maging mabuti ang inyong